Hello, Beshi! Good morning! Ayan, pupunta tayo ngayon sa palengke at bibili tayo ng almusal ng anak ko. Anong oras na ba? Ay, wala palang battery. <laughs> Wala palang battery. <laughs> Tingnan natin. Tingnan natin kung anong oras na. Ayan, five twenty-five A M. May pasok ang anak ko mamayang seven. Kailangan kong pumunta ng palengke para po tayo bumili ng almusal. Ayan, medyo makikita niyo madilim pa talaga sa harapan ng bahay namin. Naulan. Naulan. Naulan, naulan. Ayan, maglalakad na lang tayo. Wala pang masyadong mga gising na tao ngayon dito kasi madilim pa nga. Hmm. Mga aso pa lang na nagtatahulan ang mga nandito, mga beshi. Oh, oh. Actually, yung lugar na to, hindi naman, hindi naman ganun kagulo. Hindi ganun kaingay. Pero marami lang talagang mga aso. Ang aso na, ayan, sa tabi-tabi. Malapit lang dito ang talipapa na pwede kami bumili ng mga almusal. Kasi may pasok ang anak ko, kailangan kong bumili ng almusal. Ayan, malapit na tayo. Medyo malamig. Ulan kasi kanina. Ayan. Meron ditong bakery. Marami naman dito. Marami itong pwedeng pagbilan ng mga pagkain. Kasi nga, talipapa siya. Sana bukas na yung bibilan natin ng almusal. Kasi minsan sarado pa yun. Ay, bukas na bukas. Ay, sarado. Sarado pa. Sarado pa. Hmm. Ay, punta tayo sa kabila. Punta tayo sa kabila. Sarado pa. Sarado pa. Oras na ba? five twenty-five. Nakakahingal pa lang maglakad eh. Ayan, malamig. Kasi umulan. Lamig, lamig, lamig. Sarap ng may kayakap. <laughs> Mm. <laughs> Sarap na may kayakap. Ayan. Lapit na tayo dito sa isang bilihan ng ating almusal.
Antay ko lang na.
Pero bago ang lahat, bili muna tayo ng, ng ano, bili muna tayo ng pandesal. Meron ditong, marami ditong mga bakery. Pero dito gusto ko kasi may butter yung ibabaw. Te, pabili po.
Dari ah.
Seven pieces lang po na pandesal. Yung malambot, tas may butter. Makukuha yung pera. Wait lang, wait lang. <laughs> Maraming nabili sa pandesalang to kasi masarap. Masarap siya. Ako madalas bumibili. Te, hindi tostado yan, ha?
Puti po yan.
Apa, apa. Sarap ang pandesal dito. Two pesos lang. Nakita ko yung ka-work ko kanina.
Purchase
Nakita ko kanina yung ka-work ko. Hindi ako nagpakita. <laughs> Wala lang, chichikahin lang ako nun. Maaga pa kasi. Kailangan ko mag-almusal ako. Alam ko, bibilhin ko. Hmm. Ako, ang pera dito. Ito na lang siguro. Isa, magkano dito, te?
Bente po.
Pansit malaban ba yun? Sinulog. Yan, isa lang po. Bilang. Ayan, nandito na ako sa bahay. Bali, nagising ako four thirty. Aray ko naman. <laughs> Ano ba to? Ayun nga. Nagising ako four thirty. Tapos, yun, hinintay ko lang umalis yung asawa ko. Tapos, gumising na rin ako ng mga five. Parang tumayo na ako sa higaan ng five. Kasi nga, Prepare na ako ng ano nitong isang bata, almusal. Tapos lagay natin dito. Lagay muna kita dito ha. Prepare siya ng almusal. Kailangan kasi may almusal na tong batang ito. Pagka ano ko, ano ba to? Sakit lang. Hirap iporma. <laughs> Hirap maging vlogger ha. <laughs> Hirap maging vlogger ha. Ching. Ayan. Lagay natin dito. Lagay natin siya dito. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Nandito na ako sa bahay. Ayan, so, ano naman. Para naman taba ko dito. <laughs> Para naman na. Kasi pagising ng anak ko, may prepare na akong almusal. Dahil ang batang yun, pag wala akong naayos na pinrepare na pagka, ano ba? Pinrepare na almusal, tinatamad kumain. Kaya, kailangan may nakahanda na dito ang pagkain para pagising niya, meron ng pagkain na kakainin siya. And then after ko nitong mag-prepare, ayan, tanggalin natin kalamansi. Kamay-kamay na lang. <laughs> Kamay-kamay na lang. O, di ba? Mm, mm. <laughs> Tikman natin. Okay naman. Masarap naman. Tingnan natin. Tapos, Nak! Magkakape ka? Konti lang po. Konti lang daw. Bata yun, kailangan mo pang tanungin kasi minsan, pag hindi mo tinanong, tinatamad siyang kumain. Ewan ko, siguro sa mga ganyang edad talaga ganun. Pero, may kusa naman siyang gumising. Ano siya ng kusa. Pag gusto talaga niyang gumising. Pag alam niya yung oras ng pasok niya, gising siya. Magigising talaga siya. After nito. Anak, huwag ka na magbaon ha, ng, pag, ng ano, wala akong nilutong ulam. Wala kang babaunin. Ano babaunin mo? Itlog, eh, niluto na ni Daddy. Niluto na ni Daddy.
Kahit itlog lang.
Ay, wala kang itlog.
Bili ka lang isang piraso.
Diyos ko, hindi mo naman sinabi. Ako galing na ng palengke. Eh, bumaba ka na dyan at ako magtitimpla ng kape. Eh, tumayo na. Ako naman.
Ewan ko ba sa batang to? Gusto ay baon. Eh, ang baon naman niya sa school, eh sabi ko, huwag na kaming magluto ng baon niya. Mas bumili na lang siya sa school. Dahil nga, hindi naman ako nag-grocery. Parang ano lang, simpleng, hindi kasi ako nag-grocery talaga. Wait nga lang, dyan lang kayo. Yun nga. Hindi nga ako pala grocery. Kailangan daw niya magbaon. Naku po naman, ano yung babaon itong batang to. Saka hindi mo naman inuubos ang baon mo. Isasayang laang din. Kinakagatan mo laang. Eh kahapon kadami-daming tirang pagkain. Hindi mo lang inubos. Huwag ka nang magbaon. Hindi mo rin naman nauubos. Bukas ka na nang magbaon. Kumain ka na dito. Bukas ka na magbaon. Mababad trip yun. Mababad trip yung anak ko pag sinasabihan ko ng ganyan. Gusto niya magbaon tapos sasabihin ko huwag na magbabaon. Mababad trip yun. Hayaan mo siya. Hindi ka na, bumaba ka na. Ganyan tayo mga nanay. Pag papawisan ako ang aga pa. Siyempre, kailangan natin gabay ang mga batang iyan. Aray ko, alam niyo ba ang sakit ng tuhod ko kasi nga, nag-live ako kahapon, ang sakit ng tuhod ko. Ayan, napagod ako. Nakakapagod. Aray ko. Uh! Madalas kasi mga beshi, nakakalimutan ko na talagang maglakad papuntang palengke. Dahil nga, di ba may motor naman kami. Hmm. Papunta ko doon nagmamotor. Pagbalik nagmamotor. Minsan lang talaga ako sabihin mo maglalakad talaga papuntang palengke. Kaya nakakahingal din, no? Pero sa live ko, nasayaw talaga tayo. Ngayon, ang gagawin na lang natin, mag-a-upload. Mag-e-edit muna ako, mag-a-upload. Um, preparation. Tapos mamaya mga six thirty A M magla-live tayo. Yes, magla-live tayo sa Facebook. Actually, three times a day ang live ko. Sa umaga, six thirty. Meron six thirty hanggang eight. And then sa hapon ay one thirty. one thirty to three. Sa gabi, seven thirty to nine. Oo, nine. Everyday ko yung ginagawa. Pero minsan talaga hindi ako makapag-live. Dahil minsan, uh, meron akong client sa eyelashes. Tapos minsan syempre napapagod din tayo. Pero kasi bukod dito, nagawa pa ako ng video natin sa Facebook. Kaya medyo ang oras natin ngayon ay medyo hectic. Uh, hectic yarn. <laughs> Parang ano, feeling vlogger talaga. <laughs> Feeling vlogger talaga. Feeling vlogger yan. Ayun nga. Basta shinare ko lang yung mga ginagawa ko. Pagising ko ng umaga, kung ano ba yung anong ginagawa ko. Ganun lang. Usually, ganun lang naman. Pag ali- umalis na yung asawa ko, pumasok. Ngayon, maya-maya papasok na rin yung anak ko. Tapos, after nun, ayun. Mag-isa na ulit ako hanggang hapon. Kaya, mas marami ang oras ko sa pag-i-edit, sa pagla-live, paggawa ng content, paggawa ng video dito. Parang dito lang talaga naikot yung oras ko sa maghapon. Kaya, yun lang naman ang video natin for today's video. <laughs> Wala kayong nakuhang maganda dito. <laughs> Don't forget to like, subscribe, and click the bell. Ano ba? Isa pa, take two. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the bell button for the latest tips and tutorials. Ay, hindi naman tayo nag-tips and tutorials. For the, for the latest video. Tama ba? Latest video. Take three. Don't forget, ano ba? Don't forget to like, share, and subscribe, and click the bell button for the latest video, for my latest vlog. <laughs> Yun lang. Thank you.